Sa ibang balita, tinalakay kanina sa Senado ang mga nagiging hadlang sa pagtatayo ng mga imprastraktura para magkaroon ng free public WiFi sa bansa. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Mahigit 12,000 pampublikong lugar ang layong malagyan ng free WiFi na Department of Information and Communications Technology hanggang sa susunod na taon. Ayon kay DICT Secretary Rodolfo Salalima, unti-unti na nilang itinatatag ang free public WiFi alinsunod sa utos ni President Rodrigo Duterte sa kanyang unang State of the Nation Address. Gayunpaman, sinabi ni Salalima na hindi ito nagiging madali, lalo na sa telecommunication companies.
While we have one permit from the national government when it comes to operating in the localities, we need about, the telcos rather need about 20 to 25 permits just to operate in those localities.
Isa sa mga nakikita nilang solusyon sa problemang ito ay ang pagpapalabas ng Executive Order ni Pangulong Duterte. Sa ngayon ay gumagawa na ang DICT ng draft ng EO katuwang ang National Telecommunications Commission na papaaprubahan sa Pangulo sa lalong madaling panahon. Sa ilalim ng draft EO, aatasan ng local government units na aprubahan ang lahat ng application para sa agarang pagbibigay ng public services katulad ng free WiFi. Naniniwala naman si Senator Paolo Benigno Bam Aquino na malaking tulong ang libreng internet connection na sa komunikasyon ng bansa, kaya susuportahan nila ang anumang hakbang upang maisakatuparan ito. Maliban sa mga pampublikong lugar, nais din ng Senado na malagyan ng free WiFi ang lahat ng paaralan, partikular ang mga public schools sa state universities and colleges upang maitaas ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Umaasa ang senador na ipagpapatuloy ng Department of Education o DepEd at Department of Information and Communications Technology o DICT ang kanilang pakikipagtulungan sa Kongreso upang maisakatuparan ito sa lalong madaling panahon. Joyce Balancio, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines.